Limang bagay na dapat gawin sa ibang bansa para hindi ma-homesick. Uno. Stay connected with family. Gumamit ng video calls, chats, o kahit simpleng voice messages para maramdaman mong malapit pa rin sila. two. Build a support system. Hanap ng kaibigan or kababayan sa abroad na makakasama mo kapag may free time. three. Explore your new environment. Lumabas, mag-ikot at kilalanin ang lugar para maging comfortable ka sa bago mong paligid. four. Keep yourself busy. Mag-aral ng bagong skill, mag-exercise o mag-hobby para hindi ka mag-focus lang sa lungkot. Panglima, plan and set goals. Lagi mong isipin kung bakit ka nandyan, para sa pamilya, future, savings. Kapag may malinaw kang goals, mas kaya mong labanan ang homesickness.
<laughs> Sa gilid lang.
Ah, sa gilid lang, oh. Ah, tingnan mo, wala nga sa bibig. No. Ibabag ba? Ibabag.
Ah?
No, sa nung pag-video, gibarog nimo de.
Oh, yan na.
Babag.
Ano?
Yellow grant, ang laki. three zero.
Oh, tatalo ko.
Ulit lang. Laki na.
Talo.
Ang laki ng grant, no?
Sa akin kayo nakawala eh.